Hindi naiwasan ni Vice Ganda na maglabas ng saloobin sa isang local airline matapos ang hindi magandang karanasan nila ni Ion Perez nang babiyahe na sana sila pauwi ng Pilipinas mula sa kanilang bakasyon. Martes, October twenty-four, inilabas ni Vice Ganda ang kanyang saloobin sa pamamagitan ng social media post dahil sa anyay overbooking ng airline na naging dahilan na nawalan siya ng upuan. Ilang beses na rin daw nila itong naranasan dahil noong mga nakalipas ay ang kasama nila ang nawalan ng upuan. Paunang post ni Vice Ganda, "Grabe ka at Flypal. Grabeng pang-aabala at perwisyo ang dinulot mo sa masaya sanang trip na ito. Bakit kayo ganyan? Ilang beses nyo kaming pinaranas ng overbooking sa puntong di nakasakay ang kasama namin. Ngayon ako naman ang nawalan ng upuan." Question pa ni Vice ang sistema ng nasabing airline dahil ang laki ng perwisyo at abala ang naidudulot nito sa mga pasahero. Tila raw ay walang malasakit ito sa mga sumasakay sa kanilang eroplano. Pagpapatuloy ni Vice, sistema nyo na ba talaga ang overbooking at Flypal? Alam nyo ba kung gaanong stress ang idinudulot nyo sa pasaherong di nakakasakay sa binook at binayaran niyang flight? May damdamin pa ba kayo ng malasakit para sa pasahero? Pera-pera. Inamin rin ng Unkabogable Star na naiyak siya habang tumatakbo para lang maabutan ang biyahe dahil kamuntikan na siyang hindi makasakay dahil sa overbooking. Saad pa niya ay nasa pinto ng eroplano si Ion dahil ayaw nitong sumakay nang hindi siya kasama. Dagdag pa niya, walang halong biro na iyak ako habang tumatakbo para umabot ako sa flight na muntik kong di masakyan dahil nag-overbook kayo. Si Ion, inabutan kong mukhang kawawang nasa pinto ng eroplano dahil ayaw niyang sumakay kung di ako makakasakay. Yun ang ginawa niyo sa amin. Pinapalitan niyo ng lungkot at bwisit ang saya na dulot ng excitement sa bawat trip at ligaya ng bawat nabuong memories sa trip ng dahil sa napakapangit niyong sistema. Masaya sana ang bawat alis at pag-uwi kung meron kayong malasakit. Humingi naman ng paumanhin ang nasabing airline sa hindi magandang karanasan ni na Vice Ganda at nagpaliwanag na hindi raw overbook ang nasabing flight. Mayroong dalawang upuan raw sa business class na hindi maaring maupuan dahil sa safety concerns, kung kaya ay napagdesisyonan na ilipat sa economy class ang dalawang pasahero na dapat sana ay nasa business class upang masigurado ang kaligtasan. Naiintindihan din daw ng kumpanya ang abalang naidulot at humihingi sila ng paumanhin dahil dito.
Mayroong dalawang pasahero raw ang tumanggap na lumipat na lamang sa economy class upang maibalik si Vice sa dati nitong naibook na business class seat. Saad naman ni Vice ay hindi raw ito ang naging paliwanag sa kanila ng staff. Overbook raw ang biyahe at naibigay sa ibang pasahero ang kanyang upuan. Argumento ni Vice, hindi yan ang sinabi sa akin sa counter. Ang sabi ng staff, the flight was overbooked and my seat was given to another passenger. Magbato-bato pick na lang kayo ng staff sa counter kung sino sa inyo ang palpak. Yung panalo, libre ko ng round-trip ticket via Cathay Pacific.